Hi guys! For today's video, kakain kami ng ulam namin ng tanghalian, pang almusal. Ayan ito. Egg. At, ayan. May bagoong kami. Bagoong. Ayan, bagoong. Oh! Ito. Ayan. Ayan guys. With tuyo. Ayan. Ah! Tuyo. Tuyo, tuyo. Ayan guys, tuyo. Mm, tuyo. Ayan. Tuyo. Kain tayo. Kain tayo mga kaloka. Ayan, may kape pa ako nito. For today's video, kakain kami ng ito guys. May alamang pa ako dito. Mm. With suka, o diba?